So magandang araw po sa lahat, no? Meron po tayo ngayon dito. Um, ah, napulib na po natin, no? Hindi ko lang alam kung nasaan ang ilaw nitong cellphone na to. Aba, wala, hindi ko makita. So, uh, Lihua, Lihua regulator, no? Ito po ay Wave one ten mga sir, no? Pakita natin yung mukha para mamukhaan nyo. Yan, Wave one ten po ito, no? So, sabi po kasi nila, ano po ba ang problema sa full wave pagka po walang baterya, aandar pa po ba ang motor? So, ito po, napapansin nyo po, wala pong baterya, no? Susubukan po natin paandarin kung normal pa ho yung andar ng makina niya. After ma full wave, no? So, walang baterya, nakauna, walang neutral light. Kasi nga wala pong baterya. Paandarin po natin. No, medyo tumataplis na yung kicker ni sir. Naku po. Hindi, on mo kuya. Yan. Mapapansin nyo, umandar na. Okay? Maganda po ang minor na makina, no? Pagka naman po ginalit, nagagalit po. Pakinggan nyo po. Oh. So, okay po. No? Sasabihin po kasi ng iba, pag full wave, pag walang baterya, hindi po aandar. Aandar po mga sir. Okay po, pinaliliwanag ko lang. Ang gamitin niyo pong regulator, Lihua po. So sana po ito nakatulong sa inyo, itong maliit na video na to, no? Kasi yung iba ho natatakot mo pa full wave. Kasi daw pag daw full wave, hindi raw po aandar ng walang baterya. Ito po, wala pong baterya. Silipin nyo ho. Hmm, wala pong baterya. Okay po. Sana makatulong sa inyo. So ako po si San Pedro Fullwaver, nagpapaalam. Magandang araw sa lahat. Salamat po. Ah, isa pa. Sige.
Init mo lang ng konti yung ano.
Hindi, ikaw na. Ikaw na mag ikaw na mag-switch on. Ayan mo na yan, ayan mo na yan. Hindi, patay yun. On mo na. Ikaw na mag-switch on. Oh, yan. Pinabuhay na po natin sa customer. Ayaw po sa atin eh. Maganda ang protection ng motor na to. Hindi basta-basta pa-booster ng iba. Okay? Sir, pahawak nga po nito, sir. So, idle po tayo mga sir, twelve point seven, no? Yan. Re-rev ko po. Mabot na po tayo ng fourteen mga sir, no? Charging po tayo, no? Okay, mabot na po tayo ng fourteen. Kung yung baterya kanina, nakikita nyo, nalobat. Ito na po yun, ano? So, chinarge ko sa charger ko yan. Yung charger ko, hindi man yun talaga nakakapagpa-full charge. May diferensya na rin. So, idle po tayo, twelve point eight. At high rev, walang load.
So, fourteen volts po tayo mga sir, no? fourteen point one, fourteen point two, wala po tayong overcharging. Try po natin bukas yung headlight ni sir. Sir, pa-open nga po ng headlight sa low beam. Low beam, saka sa high beam, sir. Okay, sir. Pabusina po tayo, sir. Okay po, sir. Babad nyo na. Patay, walang kurap. Pa-hazard po, sir, yung tinuro ko sa inyo. Pabukas po ng headlight, sir. Yan. Sa high beam, sir. Yan. Okay. Kung mapapansin nyo, medyo may kurap pa tayo dito, no? Kadalasan po ang sakit nito, kailangan po natin itong lagyan ng relay yung headlight. Okay po. Bakit po? Kasi po, ang headlight po nito ay inagaw ko lang po, no, sa accessory wire. Dito po ako nag-battery drive. Ito po. Ayan. May makikita kayo ditong black wire. Yung supply po ng headlight, yung gitnang kulay dilaw na yun, tinap ko dito. Ayan. Para po mawala tong kurap na to, kailangan po talaga maglagay po ng relay sa headlight. Pakipatay po sir yung hazard. So, kung saka, wala naman po tayong hazard, okay naman po yung ating headlight. Pabusina nga sir kung kukurap. Sige po. So, mapapansin nyo, wala pong kurap sa busina kahit bumubusina. Ang tanging problema lang po yung ating hazard. Pero subukan po natin mag-flasher sa kanan sir. Kanan sir. Yan, may flasher sa kanan. Yan. Medyo meron siyang konting kurap. Subukan natin ma-full charge yung baterya kung mawawala. Pero pag hindi nawala, relay lang po ang tanging sagot sa gantong headlight na makurap. Pakipatay na po yung flasher. Yan nyo lang bukas yung headlight. Paki-hazard nga sir. Hazard po. Yan muna natin yan. Pahawak nito sir. Check natin yung...
Bubuksan ko lang ano.
Yan muna sir. Nakabukas para makita natin kung kamusta yung charging niya. So sir, nakabukas po yung headlight. Nakabukas yung park light. Naka-hazard. Meron po tayong twelve point four. Idle po, mga sir, minor. Pagka ni-rev, siyempre tataas. Okay po. Okay. Ayan. Wave one ten po tayo mga sir. twelve point four. Okay, idle. So, papaalam na ako. Kukunan ba kita ng video, sir?
Hindi na, hindi na.
So, narinig niyo naman yung sinabi ng customer, hindi na siya sasama sa video. So, ako na lang. Okay, twelve point five, walang hazard. Sakit sa mata, talagang masakit sa mata. Sa lahat po na sumusuporta kay San Pedro Fullwaver, maraming maraming salamat po at peace sa inyo lahat. No? Dito wala kayo natutunan talaga. Bakit? Hindi ko talaga binalag. Nagmamadali ako eh. May gagawin pa kasi ako pagkatapos. Okay po, maraming po salamat. Thank you po sa suporta. At God bless sa lahat. Ride safe to all. Thank you!